Ang ating gulay guys, luto na siya. Thank you so much. Guys, makikikain na naman ako sa kapitbahay.
Ito na. Gawin ko.
<laughs> Ayan ang ulam nila guys, oh. Sarap.
Hiram ka motor, ako bibili.
Ayun no, gamitin mo yung tricycle.
Pork chop.
Uy, tricycle ka oh. Marunong ka na, di ba?
Ngayon, sarap yung ginataan.
Tricycle pang bigat-bigat yung ikot niyan.
At saka, meron pa kay sabaw, di ba? Hi guys! Welcome to my vlog! Today po is Sunday. Magluluto tayo ng, pinaluto tayo ng charang. Ay, at yun na yung ating ano. Meron tayo dito mga gamit. And let's go. Yan, laki ng fish. Yan, and then kalabasa. So, madalian na ito guys. <laughs> Emergency. So, see you. Samahan nyo pala ako. I forgot guys. Nakalimutan ko yung ano. Ayan na siya guys. Oo, nailagay ko na yung... Ayan po yung ating sitaw. Lalagay natin siya mamaya dito. So, pag medyo mag-iba na yung kulay ng ating kalabasa, saka natin ilagay yung ating sitaw. Para hindi malata yung kalabasa. Ko na naman guys, nailagay ko na yung ating sitaw. Kalalagay ko lang. Hindi ko tuloy na video sa kakaano. Sa pagmamadali. Ayan na yung ating sitaw guys. Nilagay ko na. Pasensya na hindi ko na i-vlog. Nagmamadali <laughs> kasi. Ayan na siya. And then, pag magbago na yung ating kulay ng ating sitaw, saka natin ilalagay yung ating um, gata. So, see you. Ayan lang natin yung takpan natin. Siya kaya to? It's tubig. Ayan! Oh, look at that. Okay. Pakuluin lang natin siya dyan.
Yan na siya guys. Ang ating gata. Gata in can po yung gamit ko kasi wala po kaming gata. Ayan na guys, nilagay ko na yung ating gata. Let's try, antay na lang natin na maluto siya. Ang ating gulay. Gulay is life. Ting! Ting! Agoy, agoy. Wait. Yes, para hindi magano, makan sauce. Tumunog. And lastly guys, lagay natin yung ating, let's put bagoong. One tablespoon. Ayan na ang ating gulay guys. Luto na siya. Thank you so much. Ano yun ang ating isda doon. Hi guys, makikikain na naman ako sa kapitbahay. <laughs> Ayan ang ulam nila guys, oh. Sarap.
Hiram ka motor, ako bibili.
Ay no, gamitin mo yung tricycle.
Pork chop.
Oh, tricycle ka oh. Marunong ka na, di ba?
Ayun, sarap yung ginataan.
Tricycle bang bigat-bigat iikot niyan?
At saka, meron pa kayo sabaw, di ba? Yung sabaw. Meron silang sabaw, ang sarap. Kaya makikikain ako dito.
Na-try mo ba mag-tricycle? Na-try mo ba yung tricycle ko to?
Kain tayo guys.
Wala sausawan, tiyo.
No. Wala. Malabo.
Oh. Ha? Ay. Ganda nga yan eh.
Doon na naglabas na. Ganun din sinasabi.
Hmm. May kuta-kutara.
Nagluluto pala siya eh.
Ah, ano, ano to? Kunting ano to? Kikuma, ay ano yan? Ano to?
Mang Tomas.
Himang Tomas. Mm. Thank you.
Grabe ang init. Singaw.
Sabi kay nito, unya ni ulan ni ba? Sa tingin ko malakas na ulan.
Wala, wala nang gulay. Hindi nakakain si Lynn.
Hmm.
Init eh.
Ano to? Wala na to. Makain.
Aka na. Sabi napanood ako ito. Ay. Ano pinapanood?
Hmm.
Isang pagbati mula sa iyong kapamilya.
Hmm.
Hmm, laga na to ah.
Galing kay.
Parang masarap magkamay.
Init.
Dapat nilagyan mo lang ng sili yung sabaw mo eh.
Oh, para Tabasco.
Oh, para lumabas yung boses mo.
Sabi ni, sabi ni Kuya, para daw kang si Minnie Mouse. <laughs>
Oh, inipit. Inipit daw. Inipit na daga.
Walang baso dyan. Kutsara, inanak mo.
Ayan oh!
Yan. Ano?
Ano yan?
Tsara.
Ito oh.
Nakabok yan.
Ano kaya? Oh? Walang mahugasan.
Tabok.
Hmm, sarap.
Oh, oyster oh.
Grabe.
Sa ano, mangrove dumikit, kinain nila. Kakain ba yan? Yung macho da?
Lagyan, lagyan mo sabaw, mama.
Cut mo daw.
Ang init naman.
Grabe naman tong kanin mo pa.
Parang di naman naka...
Ang dami.
Di nakaka-enjoy.
Para wala nang balikan.
Sarap to may coke.
Saka lagyan mo ng ano.
Sarap to may coke.
Eh, tum- tumawag kasi, hindi man lang nagsabi. Eh, nakalimutan ko na eh. Pahinga ko ng ano.
Ay, kawayo.
Nang?
May bisita na.
Ay, meron naman. Medyo may anghang pero hindi ganun gaano.
Nagugas pa ako sa yan.
Yan, tama na yan.
No? Hindi. May anghang pero hindi ganun gaano.
Alin? Okay naman siya pala. Kaso lang parang napasobrahan lang ata siya sa ano, tubig.
Yung?
Yung ano.
Ang sarap ng isda ah.
Ano isda?
Yung isda na galing sa Aklan.
Ayun, walang niluto.
Oo, ngayon lang. Tayo nga mamigay. Kumuha ko ng liit-liit lang yung sa tiyan na kunti. Doon, kung may, may pork chop doon. <laughs>
Mm.
Ang ginawa
Si Tita Lynn, hindi effective yung boses ni Tita Lynn kay Tita Gaga ngayon. Bahala kayo. Madami palang tao eh.
Saan?
Doon, sinabi ko sa'yo kanina.
Saan banda ba?
Ah, gilid ng Santa Cruz.
Bago ka umakyat ng ano.
Ng batas.
Saan lang kayo sa...
May customer nila. Eh, sa labas ng Santa Lu.
Siyempre, pag mainit na, papasok ng talo, di ba? Mahina dito eh. Di ba madumi yung ganyan? Yung sa gilid lang yung ano.
Ma, baka sunog na yan, ma.
Ayan na nga, oh. Kinuha ko na.
Ano yun?
Wala.
Okay na yan.
Kukunin mo.
Init, grabe.
Wala mang yelo to. Lawrence, akala ko nilagyan mo.
Pag katabi ka na sa dagat, lahat ng mga ano ng dagat, parang baliwala na sa'yo, no? Magsasawa ka na ba, no? Ang iba, pag punta, unang punta doon, mga ignorante.
Hmm. Tingnan mo kami. Pagpunta doon, sabik na sabik sa dagat ah.
Duh. Huwag mo yun dun.
Hingi ko to, konti ito. Konti lang.
Yeah, init.
Sarap ng gulay.
Mabagong ano lang yan ha. Mainit pa yan.
Ano to? But, uh, ano?
Balat.
Ah, balat? Ah, okay. Akin na yan.
Mainit pa yan, mainit.
<laughs> Kunti ito, kunti. Kunti lang, hati niyan.
Ah. <laughs>
Ito?
Marami yan.
Kawawa naman sila.
Yan.
Ah.
Hmm.
Mapawis to.
Hindi mo kinuha ang kawali?
Ang dami ko nang kinain.
Kawali.
Masunog yan. Lagay mo dun, oh. Laki ng ano, oh. Lobster, ay yung ano, talaba.
As ayan, kumakain sila ng talaba na ano, dahil pinakuluan lang yun, no?
Dagdag na naman, guys.
Pinakuluan, para nakauka na siya. Ikitin mo na lang. Yan ang purpose doon.
Ito, ito.
Nita eh.
Ang dami ang superstition ni Tito Don Don eh.
Wala lagay.
Batang mo dun, oh.
Bawal kumain ng talaba pag wala laman yung tiyan mo.
Ang laki mo pa, oh. Ang laki.
Bawal ba yun talaga?
Malinis ba yan?
Oo naman.
Bawal ba yun talaga? Kumain ng talaba nang walang laman yung tiyan mo? Bawal?
Ewan ko.
Ang init, ang kanin.
Depende sa tao yung kumakain. Kung sanay na.
Kahit hindi na.
Hmm, kasi hindi na kumain.
Ba
Smell very good. <laughs> Tag-uus yan.
Basang, basa na naman damit ko.